Ito na yung ginagawa na namin yung mga pagkain, yung mga patay gutom kayo. Ayan o, nire-repack na namin mga patay gutom kayo. Ayan.
Ganyan, ganyan.
Ha? Wala kayong makain, di ba?
Mag, mag, magsitubli isang bahay niyo, mapunta ka na dito.
Oo.
Ganon.
Nire-repack na namin yung mga pagkain, yung mga batugan kayo.
Bakla yung viewer ni Bakla dalawa libo.
Okay na?
Oo.
Nire-repack na namin yung mga pagkain, yung mga, pat mga patay gutom.
Hoy, mga putang ina nyo! Tsare!
Uy, gago, two hundred na yung like.
Hi, guys!
Uy, gago, ang daming viewers.
Fuck you kayo!
Babaho ng hininga nyo!
Watch out mga bitches!
Babaho ng mouth nyo, ulul!
three hundred nga yung kanina eh. three hundred twenty plus eh. Kulang pa yun. Yung naka-blue lang may itsura.
seven fifty.
O, yung naka-blue lang daw may itsura. <laughs> Nasa na siya?
seven fifty guys, seven fifty.
O, pag mo rin, mga patay gutom, ipakita mo yung mga rin. Ayun, mga patay gutom.
Wait lang. Ako nga. Oh, sorry, ka mo yun. Ah, mga patay gutom! Ayan na. Ay.
Ah, ayun ang mga patay gutom.
Babaho ng hininga nyo. Ako nga. Ikaw nga, ako na lang mo.
Ay, inanap nila yung naka-blue, si ano.
Hoy mga slap soil. Ikaw yung hampas lupa, tumigil ka. Wala kang ambag sa pamilya.
Yes, I'm back.
Oh, mga patay gutom, ayun naman nire.
Ano mga batu, mga batugan, ito yung nire-repack namin, oo.
Mayaman kami sa
Oh, mayaman kami, putang ina nyo. Mga putang ina nyo. Mga batugan kayo. Oh. Ayan, nagre-repack kami para sa inyo. Mga batugan.
O yung ano, yung sa akin. Ay, yung royal sa akin.
Mga bunga. <laughs> Hindi nyo ba alam, nagbabangka kami mga bobo? Ala, ano ba yan? Wapa ako.
Ito.
Tsaka marami akong lalaki, ayan oh. Marami akong boys. Ayan. Ulol ka.
A few moments later.
Magandang araw po sa inyo. Ah, ako nga po pala isa pong nag-viral sa video na napanood niyo po. Ah, humingi po ako ng sorry, pasensya po sa lahat ng nakakapanood na napanood. Ah, hindi po namin intensyon na ganun po yung nangyari, pero sorry po. Pasensya po. Alam po natin na marami pong galit sa amin, pero pasensya na po, sorry po talaga.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po yung may-ari ng account na ginamit po para mag-live sa online ng bola. Andito po kami para humingi ng dispensa, kapatawaran sa inyong lahat. Hindi po namin intensyon na masaktan kayong lahat sa panahon ngayon. Sana mapatawad niyo po kami sa mga nasabi namin hindi maganda sa inyong lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako rin po yung isa po sa nag-viral na video. Nanghihingi po ako ng katapa- kapatawaran po sa inyong lahat. Hindi po namin sinasadya yung mga sinabi po namin doon. Hindi rin po namin intensyon na saktan po kayong lahat. Pasensya na po talaga. Sorry po. Hindi po namin talaga sinasadya. Hindi lang po namin expect na magba-viral po pala talaga yung video. Sorry po talaga.
Magandang umaga po. Ako po yung nag-five finger sa video na iyon. Um, humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po nangyari. Um, sa lahat po nung nasaktan at natamaan ng video na iyon, mara, um, patawad po sa lahat ng mga nasabi namin. Um, pasensya na po talaga.
Paumanhin po sa punong barangay po natin na si Super Cup, Chito Balmosina, at sa nasa upang po namin barangay. Ah, pasensya na po talaga, sorry. Ah, talaga pong naiiyak po kami dahil alam namin na hindi namin po namin ginusto to na sa sitwasyon natin ngayon, pasensya na po talaga.
And humihingi po kami lahat, kaming apat, ng kapatawaran at dispensa sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa ating barangay, sa Barangay Orispili, lalong-lalo na kay Chito Campal Messina. Nangangako po kami na hindi na po namin ulitin. At nanghingi po kami ng tawad, ng tawad. Hindi po namin intention talaga po na masaktan kayo lahat sa mga nasabi namin.
At sana po, wag po sana po maulit tong nangyari po sa amin. Huwag na rin pong gayahin ng ibang tao na ganito po nangyari sa amin. Pasensya po talaga. Sorry. Pasensya na po.